Ang pamahalaang lungsod ng Navotas ay magpapatupad ng bagong schedule sa pagtatrabaho simula May two, two thousand twenty-four. Pinirmahan ni Mayor John Rey Tiangco ang Executive Order Number J R T zero one six na nagpapahayag ng pagbabago sa oras ng trabaho sa pamahalaang lungsod mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon patungong alas siyete ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon alinsunod sa Metropolitan Manila Council o M M C Resolution Number twenty-four zero eight two thousand twenty-four. Ang mga departamento, opisina at unit na may mga shifting schedules tulad ng traffic management, emergency preparedness and response at peace and order ay hindi saklaw ng E O upang tiyakin ang patuloy na paghahatid ng serbisyong publiko. Mananatiling pareho din ang schedule ng mga coach ng programang pang-edukasyon ng Navotaas, gayon din ang mga klase ng Navotas Polytechnic College at Navotas Vocational Training and Assessment Institute. Sa lahat ng pampublikong pasilidad sa kalusugan sa lungsod, tanging ang Health Center sa Barangay Tanza two at ang Navotas City Hospital lamang ang magpapatuloy sa kanilang karaniwang oras ng trabaho. Mariin ding inanunsyo ni Tiangco ang paghikayat sa mga barangay sa lungsod na maglabas ng katulad ng mga executive order na nagpapatupad o nagbabago ng kanilang sariling oras ng trabaho alinsunod sa M M C Resolution. CAMANAVA News Media, ito si Miguel Pascual, naghatid ng tunay na balita para sa bansa.